May mga kwento na hindi mo basta-basta maririnig sa ospital. Kwento ng mga pasyente at minsan, ng mga taong dapat sana ay nag-aalaga sa kanila. Pero ang kwentong ito, hindi lang basta nakakatakot, kundi tunay. At nangyari sa mismong nanay ko. Sabi ni Mama, nangyari daw ito noong nasa grad school pa siya at naka-duty siya sa isang neuropsychiatric ward. Gabi na yon, night shift, tahimik ang paligid. Routine check lang sana ng mga kwarto. Pero habang naglalakad siya sa hallway, may napansin siyang bukas na pinto. Weird. Kasi dapat lahat ng kwarto, closed at locked yun for safety. Lumapit siya. At sa tapat ng bukas na pinto, may nakita siyang paa ng staff na nakahandusay, kalahati ng katawan nasa loob, kalahati nasa labas ng pinto. Kinabahan na si Mama. Dahan-dahan siyang sumilip sa loob. At doon niya nakita yung pinaka nakakatakot na eksena na kahit kailan hindi niya malilimutan. Isang babae. Isang pasyente na may matinding postpartum psychosis na nakaupo sa sahig, cross-legged. Kalmado lang, hindi sumisigaw at hindi gumagalaw. Pero ang mas nakakakilabot, hawak niya ang sarili niyang mga mata. Yes, she gouged out her own eyes. Gamit lang ang mga kamay niya. Pinilit niyang tanggalin at ngayon para bang pinagmamasdan niya yon sa sarili niyang mga palad. Tahimik lang siya. Parang wala lang nangyari. Samantala, yung staff na naunang pumasok, yung nakita sa sahig, nagka-heart attack. As in, pagkakita niya sa babae, bagsak agad, hindi na nakagalaw. Si Mama halos hindi makasigaw sa gulat. Pero agad siyang humingi ng tulong. Tinry niya gawin ang CPR kahit nanginginig ang buong katawan niya. Pero habang ginagawa niya yon, ramdam na ramdam niya ang malamig na presensya ng babae sa sulok ng kwarto. Tahimik lang, hindi umiiyak, hindi nagsasalita. Hawak lang niya yung mga mata niya at parang proud pa.